Masarap pumunta sa ganitong lugar. Abenson, yan. Walter Mart, ayan, ayan. Sarap pumunta dito sa ganitong lugar kasi marami ngang mabibili dito na mga gusto mo. Ayan. Pero kung wala kang pera, huwag ka nang pumunta dito. Dahil bibigat lang ang pakiramdam mo. Siyempre, kung may mga bagay o pagkain na gusto mong mabili, di mo mabili. Mga katulad niyan, ay iba, pupunta lang dito, eh, mga de-kotse pa. Masarap ng buhay kaya na ganyan. Pupunta ka sa mall, o kaya kung saan man bilihan, nakasasakyan ka. Napakasarap ng buhay na ganyan. Kasi siyempre, maginhawa sa pakiramdam. Magaang. Punta ka sa mall, nakasasakyan ka. Ayan, ayan. I-assist ka ng guard pag parking mo. Napakasarap nun. Pagbaba mo ng sasakyan, habang nasa sasakyan ka, naka-aircon ka. Pagbaba mo sa sasakyan, pupunta ka sa mall, aircon. Oh, hindi ka mainit-initan. Ba? Kaya mga taong yan ay mga masasarap ang mga nararanasan sa buhay. Yan ay mga nagsikap yan. Mga nagtrabaho ng mga mabibigat, yung iba naman nakapag-aral o kaya may sariling negosyo. Sarap, sarap sa buhay mga ganyan karanasan. Pero kung ikaw ay walang-wala, di ka makapunta ng mall, yung ibang gamit di mo alam na meron palang ganong gamit. Yan. Yung mga talagang ibang pagkain, hindi mo alam kasi nga hindi ka man lang nakakapunta ng mall. O kaya hindi mo alam yun kasi nga wala naman sa isipan mo dahil nandun ka lang sa bahay mo lagi. Nakikipaghuntahan sa mga kasama mo.
Pero kung ikaw ay medyo may alam, nagtatrabaho ka, may trabaho ka, sipag ka, medyo kahit hindi naman talaga katalinuhan ng tao, basta maabilidad lang, maparaan. Ay nako, talaga namang madali ang asenso. Pero kung kahit anong talino mo, kung hindi mo naman naggamit, wala ka namang abilidad, wala rin eh. Talo ka nung medyo bobo na maabilidad, maparaan. <clears throat> Kaya kailangan lang talaga sa tao yung mabalidad. Ayan, si ate, oh, ayan, nagmall na, oh. Sarap buhay niya, oh. Kaya katulad ko, ayan, nakakapunta lang ako sa mall. Dahil driver lang ako. Yung mga boss ko, minsan pumupunta ng mall. Ayan. Hatid, tagahatid lang, ayan. Hintay, ayan. Hindi ako pumapasok ng mall. Lalo't kung wala naman akong pambili. Kasi pag nasa loob na ako, nakikita ko yung mga gusto ko. Bumibigat lang ang pakiramdam ko. Parang lalo akong nananamlay kasi matamlay, matamlay pag yung gusto mo hindi mo mabibili. Tamlay sa katawan. Kaya ayan, nanonood lang ako sa mga pumapasok, lumalabas. Ayan, ganyan lang ang ginagawa ko pag nasa mall ako. Eh. Kadalasan sa loob ng isang linggo, dalawa, tatlong beses. Ayan. Basta sa loob ng isang linggo, minsan sa SM, mga ganyan, basta mall, mga mall ba? Ayala Malls, yung mga pinupuntahan ba ng mga nagmo-mall. Ayan. Hanggang doon lang, sa labas. <laughs> Hindi ako napasok talaga. Masarap sa loob. Kasi magaang sa loob eh. Sa pakiramdam, doon makikita mo yung mga masasarap sa mata. Panoorin, mga bagong damit, bagong sapatos, kung ano-ano mga bagay-bagay na kailangan ng tao. Kaso, doon mo mararamdaman na ikaw pala talaga ay totoong wala. <laughs> Yung talagang as in matatawag mo na sa sarili mo na kawawa ka kasi nga, yung iba bumibili, ikaw wala, nakanganga. <laughs> Naglalaway-laway. <laughs> Hindi naman naglalaway. Kumbaga, parang hirap din na gusto mo siya, hindi mo makuha. Kahit yung mga simpleng bagay na hindi naman talaga ganun kamahal, hindi mo pa rin mabili.